Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So for today's video kaibigan, pag-usapan po natin ang napakahalagang bagay. Tungkol po ito sa pag-iipon. Tama po ang narinig niyo, no? Pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa paano ba talaga tayo makaipon. Ayan. So ang bagay na ito kaibigan ay ginagawa ko po bilang isang sari-sari store business owner. Kaya kahit kaibigan noon na bago pa lang ako sa aking tindahan, medyo kaunti pa lang yung aking benta or sales, nakaipon pa rin po ako. And dahil sa bagay na ginagawa ko kaibigan, nakapag-open tayo, nakapag-put up tayo ng ibang negosyo aside from this sari-sari store. Nakatayo, nakapagpatayo ako ng Pesonet Cafe. Yung nakita nyo sa aking uh, other videos kaibigan, no, yung ating Pesonet Cafe. So saan ko ba kinuha yung pang pera, pambili ng mga computers, no? Ang mahal ng mga computers kaibigan. Siyempre sa ating ipon. Dahil nga po tayo ay na- nag-iipon ng pera. So nakaipon tayo ng pera at bumili ng mga computers at ngayon nakatayo na yung ating Pesonet Cafe na lagpas na siguro ten or thirteen years kung hindi ako nagkakamali. So kaibigan, tuturuan ko po kayo kung paano kayo makaipon talaga. Ang paraan na ito ay napaka-epektibo po. Kahit ba ikaw ay walang tindahan, kahit ano pang klase yung negosyo, kahit wala kang negosyo, kahit uh, nagtatrabaho ka, wala kang business, trabaho, pero meron ka trabaho, sumasahod ka, ay makakatulong po ito sa iyo. Natitiyak ko kaibigan, no, doesn't matter. Hindi na baling maliit, malaki ang sahod mo, kahit maliit, makakaipon ka pa rin sa paraan na ito. Kaya gawin nyo po ang bagay na ipapakita ko mamaya. At sana tapusin nyo po ang ating video hanggang dulo. Dahil makakot, makakatulong talaga ito sa inyo kaibigan. Ako po ay nag-iipon, nakasulat po dito sa notebook yung aking ipon. Ayan, so nandito po nakasulat sa notebook, ipapakita ko po mamaya, i-close up natin sa camera. Uh, hindi ko ipapakita mamaya yung aking pagmumukha, ito ang ipapakita ko. Paano ba talaga tayo makaipon? Kahit maliit lang yung ating sahod or maliit ang kita sa ating negosyo, paano ba makaipon talaga? Ayan. Pero kaibigan, bago ang lahat, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell. And para na rin, no? <laughs> Para sa amin na rin. <laughs> Para sa akin bilang, bilang uh, gift, bilang regalo nyo kay Ate J B, please don't skip the ads po, no? Ayan, please don't skip the ads. Bilang gift na lang, regalo na lang nyo kay Ate J B sa pagbigay ko sa inyo ng libre Free tips and advices para umasenso ang ating buhay. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo kung paano ba ang tamang paraan sa pag-iipon. Natitiyak ko pag ginawa mo ito, makakaipon ka talaga kaibigan at asenso ang buhay mo, pati ang buhay ng iyong family. Mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo kung paano talaga tayo mag-ipon, paano or ano ang tamang paraan sa pag-ipon. Ito po yung aking benta kahapon, which was uh, June eleven. So ngayon ay, no, June twelve pala, Independence Day, ngayon ay June thirteen. So yung aking binta kaibigan, ito po yung lagayan ko ng binta. Yan, ito po, no. So antique na po ito, ginawa ng aking uh, tito, yung uncle, no. So ilang taon na rin ito kaibigan. So ito yung lagayan ko, and sa gabi kinukuha ko po lahat yung pera, nilalagay dito at uh, dinadala po namin sa aming uh, kwarto, sa aming bedroom, kasi noon ninakawan po kami. Kaya from here, yung binta namin buong araw, kinukuha namin at nilalagay namin dito. So ito ang aking binta kahapon, dear friends, sa aming tindahan, which was June twelve. Kaunti lang po ito kasi kahapon po ay may nilakad kami ni Francis, no? Pumunta po kami sa city, kaya medyo kaunti lang yung ating uh, uh, binta kahapon. Bibilangin ni Ate G B, ha? Magkano ba ang binta natin kahapon? So, saan ko ilagay itong kamera? Dito na lang siguro, no? Ang hirap mag-video kaibigan pag tayo lang taghawak kamera tayo lahat, ha? Ayan, so ito kaibigan yung aking binta kahapon. Ayan. So, one thousand, two thousand, two five, two six, two seven, two eight, two nine, three thousand, three one, three two, three three, three four, three five, three six, three seven, three eight, twenty. three eight twenty at meron pong mga coins. So, yung coins, bilangin ni Ate G B, ha? three eight twenty at saka itong mga coins kaibigan. So, merong mga coins. Bilangin natin, fifty, ayan, one hundred, one, two hundred, three hundred, three hundred twenty. Ayan, saktong-sakto. So, three eight o three hundred lang pala. three eight ito kaibigan, no? three eight twenty, tsaka yung ating uh, three hundred. So, three hundred, three eight tsaka three hundred kaibigan. So, yung ating binta ay four thousand one hundred twenty. Hindi ko na lang isali si twenty. So, yung binta natin kahapon, which was uh, June twelve, was uh, four thousand one hundred. Ayan, four thousand one hundred kaibigan. So, sinusulat ko po dito. Yan, kahapon was June twelve. Sulat natin ha. June twelve, two thousand twenty-five, four thousand one hundred. So, ito po yung ginagawa ni Ate J B, dear friends. Sinusulat ko araw-araw yung aking binta, maliit man or malaki. So, meron tayong maliit na binta kasi nga nagbakasyon kami ng aking family, no? Nag-island hopping, kaya maliit ito. So, so far kaibigan, ang pinakamalaki ko na binta ay was on May tenth, which was nine thousand two hundred fifty. Ayan, malapit election kaibigan, no? Nine, naka nine thousand tayo, dear friends. Ayan, so this is not included mga utang ha, dahil nagpapautang po tayo at hindi dito kasali. Yung utang, ah, iba na yun. <laughs> Nagpapautang kasi tayo sa ating tindahan, dear friends. So ito yung aking binta araw-araw. Sinusulat ko po. And then, kumukuha po ako ng twenty percent. twenty percent ng aking binta, kinukuha ko po dito. Ayan, twenty percent. Dahil, dear friends, katulad nito ha, ang twenty percent nito ay, di ba, eight thousand two hundred, ah, eight thousand. <laughs> Ang laki, twenty percent. eight hundred twenty po. Sorry. <laughs> Nakalimutan ko ang mathematics. So, ang twenty percent ng four thousand one hundred ay eight hundred twenty po. twenty, bakit twenty percent? Kasi, o tingnan nyo ha, isusulat natin ha. Yung aking binta kahapon ay four hundred, uh, four thousand one hundred. Ang twenty percent niyan, kaibigan, ay eight hundred twenty. Bakit? Ito ang profit ko. Ito yung kita ko kahapon, eight twenty. At uh, twenty percent po ng four thousand one hundred. Yung eight twenty, kumu-, hatiin ko yan. Hatiin ko yan. Gawin ko yung four hundred ten. Bakit? Kasi, kumukuha ako ng ten percent dito. So, twenty percent kaibigan ha, twenty percent yung aking kita or profit kahapon. Hinahatiin ko talaga yan everyday. Yung kalahati, ito po yung aking savings. Ang another four hundred ten ay ito yung ginagamit ko sa expenses, pambili ng mantika, itlog, kahit ano. So, twenty percent, <coughs> sorry, naubot tayo, no? twenty percent ng ating kita kahapon, yung ating kita, ano, kita, binta, sorry. Yung twenty, yung binta or sales natin was four thousand one hundred.
Ang twenty percent ay eight twenty. Bakit twenty percent ang kinuha ko? Kasi ito yung profit ko, ito yung kita ko. Kasi most of my paninda, twenty percent ang patong ni Ate J B. Kaya kumukuha talaga ako sa aking binta or sales everyday ng twenty percent. So ang twenty percent ng kita ko kahapon ay eight hundred twenty. Hinahati ko po yan. Ang kalahati, ito yung aking expenses. Kahit anong gusto kong bilhin, dito ako kumukuha. O pwede na rin pandagdag puhunan, dito po ako kumukuha. At ang isang kalahati ay savings ko. Savings ko po yan. So, ito yung aking, uh, binta kahapon. So, four thousand one hundred. Ang ten percent nito ay four hundred ten. Ngayon, ang four hundred ten, ito ang ilagay ko sa aking alkansiya. Bali savings ko. Ito ang magiging savings ni Ate J B, four hundred ten. Itong mga walang nakalagay dito, hindi ko pa kinukuha yung aking, uh, savings dyan. Pag may nakasulat na pula, ay nakalimutan ko, pula pala ang sinusulat ko kaibigan. Nakalimutan ni Ate J B. Pag savings, pula po na ballpen, ang red ballpen po ang aking sinusulat. So pag wala pang pula na ballpen, ibig sabihin hindi pa ako kumuha niyan para sa aking alkansiya or savings. Pag may pula ito sa, uh, last, sa month of April po, yan, nakapula na lahat. Ibig sabihin, sa month of April, nalagay ko na lahat yung aking savings sa aking alkansiya. Pag may pula na, ten percent po yan ha. Kasi nga, yung ating binta, ah, kumukuha tayo ng twenty percent, ka-, katulad ng pinakita ko kanina, yung binta natin kahapon, four thousand one hundred, kumukuha tayo ng twenty percent. Bali ito yung ating kita or profit. Ito na yun, eight twenty. twenty percent ng ating kint-, uh, binta na four thousand one hundred is eight hundred twenty pesos. Tapos, hinati ko yan sa dalawa, four hundred ten para sa mga gastusin, four hundred ten pang save. So, kahit gaano man, kahit gaano man kaliit ang iyong binta or sales, kahit gaano man kaliit ang iyong sahod, walang dahilan na hindi ka makapag-save, makapag-ipon. Basta gustuhin mo lang. Basta ten percent ng iyong kita or binta i-save mo. ten percent ay maliit na bagay. ten percent. For example, ang, ang binta mo sa tindahan ay one thousand kasi maliit lang yung tindahan. So, sa one thousand, ang ten percent ay one hundred. Yung one hundred i-save mo. Ngayon, saan ko nilalagay yung aking savings? Ipapakita ko sa inyo. Dito ko po siya nilalagay, ang savings ni Ate J B. Tingnan nyo, may savings. Ayan, nakapaglagay na tayo sa bangko ng, uh, nakadeposit tayo ng twenty thousand. Yung last month sa bangko ng twenty thousand. Ito po yung aking savings, kaibigan. Bakit ko dito nilalagay? Masave talaga sa bangko, pero alam nga naman araw-araw akong pupunta sa bangko, sa bank.
Na alam nga naman everyday si Ate J B pupunta sa bank. Yung kita ko everyday, yung savings ko ilagay ko sa bank. Siyempre hindi. Yung aking savings everyday sa loob ng isang buwan, ilagay ko dito. And pagkatapos ng isang buwan, mapuno man siya or hindi, basta one month savings, kukunin ko lahat ito, bubuksan ko ito, kukunin at ilalagay ko, saka ko ilagay sa bangko. One month savings ang inilagay ko sa bank. Hindi ako araw-araw, hindi linggo-linggo pumupunta sa bangko. Magsasave muna ako araw-araw or uh, every other day, maglalagay ako dito. And then, after one month, saka na ako pupunta sa bangko. Ito yung ginagawa ko, kaibigan. O, tingnan nyo, nakadeposit tayo ng twenty thousand deposit to the bank. Ayan. Sinusulat ko dyan, kaibigan. O, tingnan nyo. Ito na yun ang aking savings sa isang buwan. Ah, hindi pa pala. Wala pa palang isang buwan. <laughs> Sorry. Oh, wala pa isang buwan, kaibigan. <laughs> Ay, wala pa palang isang buwan. So, ilang days na lang mag-isang buwan na ito. So, siguro mapupuno ito, no? Gawin mo ito, kaibigan. Ang paraan na ito ay napaka-epektibo. Epektibong paraan para makaipon ka. So, walang dahilan na hindi ka makaipon kasi maliit lang ten percent. Kung hindi mo kaya ten percent, gawin mong five percent. Kung ang sahod mo sa isang linggo ay five thousand, uh, five hundred i-save mo. Ayan. Kung pwede five hundred. Ayan. Kung hindi mo kaya two fifty, kahit magkano na lang, mas maganda talaga twenty percent or ten percent. Ayan. Akin, sa akin kaibigan, ten percent lang kasi meron pa akong gastusin, mga bili ng pagkain, mga expenses sa bahay, yung ating panggamot. Kaya, imbes na twenty percent ang ilagay ko, noon twenty percent, imbes na twenty percent ang ilagay ko sa alkansiya, ten percent na lang sa aking kita. Ayan, meron akong ipapakita sa inyo. For example, ha? Ayan, dito tayo, dear friends. Yung, uh, ay, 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 ayan, ito, oh. Wala, wala, walang butal. five thousand. Sa April fifteen, ang binta ko ay five thousand. Ang twenty percent ng five thousand is one thousand, di ba? So, hindi one thousand ang inipon ko or sinave ko. Magkano lang ba? ten percent lang, five hundred. Kasi, kahit na twenty percent ang patong ko sa aking mga paninda, ten percent lang yung aking i-save. Bakit? Kasi yung other ten percent, kasi uh, for expenses, ito kaibigan, five thousand, yung binta ko sa April fifteen, two thousand twenty-five, five thousand yung aking binta, twenty percent ang kinuha ko dyan. Yung four thousand pangbili or pang roll para pambili ng mga paninda, yung, yung four thousand. Yung one thousand nakita ko, ang five hundred savings, ang another five hundred for expenses. O, di ba? So, nakaipon talaga si Ate J B. Ito ang gawin mo nga kaibigan, ha? Para makaipon ka talaga. Tamang disiplina sa sarili, kaibigan, at determinasyon. Tiyak na makakaipon ka, tiyak yon, kaibigan.